Ang ikalawang katangian ng wika naman na ating pag-uusapan ay ito. Ang wika raw ay sinasalitang tunog. Ito ay sinasalita na galing sa magkakasunod-sunod na tunog na humuhugis sa paraan ng iba't ibang kasangkapan sa pagsasalita na tinatawag din nating speech organs. Ano ba yung speech organs? Ito yung mga parte ng katawan natin na gumagana o pinakakinakailangan sa tuwing tayo ay nagsasalita. Marahil may iba sa inyo naiisip, kasama ba yung kamay? Hindi. Ang ibig kong sabihin dito sa speech organs, ito yung mga parte ng katawan natin na kapag wala ay hindi tayo makakapagsalita o hindi tayo makakapagsalita ng maayos. Halimbawa nito ay yung ating dila, ngipin, ngalangala, pati yung ating gilagid, ilong, etc. Yung mga bagay na yan ay mapag-uusapan natin doon sa punto at paraan ng artikulasyon. Makikita natin doon kung ano ba yung nangyayari o paano ba yung posisyon ng ating dila sa tuwing binibigkas natin yung iba't ibang mga titik sa wikang Filipino.